Ginataang dahon ng kamuting kahoy naman ang niluto ko na ulam namin ngayon tanghalian. Kasabay rin pala niya, nakapagluto rin ako na binagoongang gulay na merong kasama ang mga sukol na kabote. Pagkalagay ko ng mga daladala kong tubig sa kubo ay dumiretso kaagad ako dito sa taniman ng kamuting kahoy at ang gagawin ko nga luto dito ngayon tanghalian na ulam namin ay ginataan. Bihira lang pala kaming makapagluto ng ginataang kamuting kahoy at nakakapagluto lang kami nito tuwing tag-ulan. Kapag tag-araw kasi pangit ang mga dahon ng kamuting kahoy dito sa amin at saka medyo mapait ang panlasa namin kapag naluto na. Medyo marami tingnan yung tinalbos ko pero kapag naluto na yan mamaya ay kakaunti na lang. Pagkatapos kong magtalbos, dumaan muna ako dito sa puno ng kasoy dahil meron akong nakitang isang bunga na hinog na bago ako dumiretso sa kubo. Bukod pala sa ginataang talbos ng kamuting kahoy, magluluto rin ako ng ulam namin ngayon tanghalian ng binagoongan ng mga talbos din ng gulay. Marami pa rin dito sa mga tanim ko sa sitaw na turo na kailangan talbosan, kaya naman eto nga rin yung naisip ko na isama sa lulutuin ko na binagoongan. Napadaan din pala ako dito sa mga tanim ni mama ng mga talong at nakita ko nga na marami na pala yung mga bunga niya kaya namitas ako ng mga ilang piraso. Matapos nga yan, pumunta naman ako dito sa mga tanim ni mama ng mga patola at nakita ko nga siya dito na nagtatanggal ng mga supling. Sayang yung mga supling kasi itatapon lang din naman niya ni mama kaya naisip ko na kuhanin din yung mga talbos niya kasi pwede namang igulay ang talbos ng patola. Tapos habang sinusundan ko pala dyan si mama na naglalakad, napansin ko na yung mga bulok na saging dito eh merong mga sukol na kabute. Tuwang-tuwa nga ako dyan sa mga nakita ko kasi medyo marami at saka talagang purong sukol sila. Hindi ko na pala hihintayin pa na bumuka to bago kukuhanin kasi medyo malalaki na rin naman sila at saka mas masarap ulamin kapag sukol pa. Kapag tag-ulan talagang nakakatuwang maglakad-lakad dito sa taas ng bundok kasi marami ka makikita na pwedeng ulamin basta masipag ka lang maghanap-hanap. Masarap na naman nga ang ulam namin ngayon tanghalian at siguradong mapaparami na naman ang mga kain namin dahil sa mga sukol na kabuti na to. Halos sampung pirasong sukol na kabuti nga dyan yung nakuha namin sa nakatambak na nabubulok na saging. At sa tingin ko nga meron pa ako makukuha kaya naman naghanap-hanap pa nga ako dyan. At sa paglalakad-lakad ko nga dyan, meron akong nakita na isang pirasong nakabuka na at yung mga sumunod nga dyan ay mga sukol pa rin. At halos lahat din pala dyan na nakuhanan ko ay nakuhanan na rin namin ng kabote noong nakaraan. Wala na akong makita pa kaya naman bumalik na nga ako sa kubot. Eto na nga lahat ang ulam namin na lulutuin ko ngayon tanghalian. Ang una ko pala munang inintindi dyan ay itong talbos ng kamuting kahoy kasi medyo matagal-tagal to nalutuin kaya ito yung una kong isasalang. Kinuha ko lang dyan yung pinakandahon niya at pinagpuputol-putol ko at pagkatapos nga niyan, ito namang mga talong ang sinunod ko na pinaghihiwa-hiwa. Hinati ko lang siya dyan sa dalawang piraso at pagkatapos ginayat ko rin ng dalawang beses. At eto naman mga talbos ng patola ay pinagtatanggal ko lang dyan yung parang mga spring-spring niya. At eto naman mga kabote, pinagtatanggal ko lang dyan yung mga lupa-lupa na nakadikit sa kanya. At pagkatapos, ginayat ko lang siya dyan ng isang beses. Hindi ko na sana yan gagayatin at ilalagay ko na nga lang ng buo-buo. Kaya lang, gayatin ko pa rin daw para mas mabilis at mas maayos siyang maluto. Nang matapos ko na nga linisan lahat ng gulay dyan, ay nagsimula naman ako dito sa pagprito ng isang pirasong tilapia. At habang nagpiprito nga ako dyan, ay nagagayat na rin ako ng sibuyas at bawang na gagamitin ko mamaya sa lulutuin ko na ginataang talbos ng kamuting kahoy. Nilamas ko rin pala sa asin dyan yung talbos ng kamuting kahoy para matanggal yung mga pait-pait niya ng kaunti. At hinugasan ko ng dalawang beses para matanggal yung alat-alat Niya. Nagpiga na rin pala ako dyan ng nyog at isang piga nga lang yung ginawa ko dahil ang kailangan ko lang naman ay yung kakanggata. Nung luto na nga yung piniprito ko dyan, ay naggisa na ako ng sibuyas at bawang at pagkatapos, sunod ko namang nilagay yung talbos ng kamuting kahoy. Hinalo-halo ko lang siya dyan ng kaunti para maluto yung dahon at pagkatapos, nilagay ko na rin kaagad yung kakanggata. Tinimplahan ko na rin pala siya dyan ng kaunting asin at pagkatapos tinakpan ko na. Hahayaan ko lang siya dyan hanggang sa kumulo ng kumulo at hanggang sa magmantika. At dito naman pala sa kabilang kalan ay magsisimula na rin ako sa pagluto ng binagoongang gulay. At eto nga yung una kong ginawa. Nagpakulo muna ako dyan ng bagoong at pagkatapos nilagay ko na yung sahog na pritong isda. Maya-maya nga lang konti ay nilagay ko na rin kaagad yung mga kabuti at pagkatapos tinakpan ko lang muna para pakuluan ng mga tatlong minuto. Pagkalipas ng tatlong minuto, nilagay ko na rin pala dyan yung talong at paminsan-minsan hinahalo ko rin pala yung niluluto ko dito sa kabila na ginataan. At nung kumukulo na pala ulit siya at medyo malambot na yung talong ay sinapaw ko na sa ibabaw yung talbos ng sitaw at saka talbos ng patola. Dalawang minuto ko lang ulit siya dyan na pinakuluan at pagkatapos eto na nga yung itsura niya. Hindi ko na pinatagal pa siya dyan sa kalan kasi pangit kapag na-overcook, kaya naman hinango ko na at magsisimula na rin kaagad kami sa pagkain ng tanghalian. Yung ginataang kamuting kahoy pala na niluluto ko kanina, eh kanina ko pa rin siya hinango kasi nagmamantika na siya at masarap nga rin yung pagkakaluto ko doon kasi medyo marami yung gata. Pagkatapos kumain ng tanghalian, siguro mga bandang alas dos naman to ng hapon at paminsan-minsan nga dyan ay kumukulimlim kaya naisip namin na mag-abono na kami ng mais. Ito pala yung abono na nilalagay namin. Etong bilog-bilog na to, ito yung complete at ito naman parang asukal o kaya naman ay asin, ito naman yung ammonium. Tapos bago pala namin nilagay yan sa mais, ay pinaghahalo muna namin. Isang kilong ammonium at saka kalahating complete. Yung asawa ko na lang pala dyan ang pinag-abono ko at ako naman ay naggamas-gamas na lang ulit dito sa taniman ko kasi grabe talaga ang damo, ang kapal. Kahapon pala galing din kami dito sa taas at talagang tatlong oras ko na inupuan to mga gamasin ko kasi gusto ko na talaga siyang matapos. Kaya lang hindi kaya ng tatlong oras, kailangan dito mga tatlong araw kasi parang mas madami na talaga yung damo kaysa sa tanim ko at hindi ko na makita yung tanim ko sa kapal ng damo. Magandang tingnan kapag ang paligid ay puro green pero syempre mas magandang tingnan kung lahat ng green na makikita mo ay mga tanim lang at walang kasamang damo. Tinaga-tiyaga ako talaga siya dyan at halos kalahati din naman ang natapos ko sa lahat ng taniman ko at medyo nakakahinga-hinga na ako dyan ng maluwag kasi nakikita ko na kakaunti na lang ang gagamasin ko bukas. Napagod na ako dyan sa paggagamas kaya naman nagdilig na nga lang muna ako dito ng tanim ko na pechay at pagkatapos nga niyan ay pumunta naman ako sa may punla ni mama na mga sili at saka mga talong kasi maghahuli pa ko ngayon. Yung tanim ko kasi ng mga sili at saka mga talong na noong nakaraang nakaraan linggo pa ay merong mga hindi nabuhay kaya naman yung mga hindi nabuhay na yon ay huhulipan ko ngayon. Nagsungkit din pala ako dyan ng santol sa may daan kaya meron akong ginunguya-nguya at pagkarating ko nga dito sa may harap ng kubo sa may taniman ko ay tinanim ko na rin kaagad yung mga kinuha ko ng mga punla. Diniligan ko na rin pala siya dyan kaagad pagkatapos kong magtanim dahil siguradong hindi uulan ngayon dahil ang langit ay malinis at maliwanag. Pagkatapos ko pala magdilig dyan ay umuwi na rin ako kasi malapit ng dumilim at sa tingin ko nga mga magabandang alas sais na yan. See you lang for today's video. Thank you for watching!